Ayan, magandang gabi mga kapanyero. Nakita nyo naman parang nakakapanibago lahat ng mga sinasabi ko noon sa mga unang video natin. Magandang umaga. Pero ngayon mga kapanyero, magandang gabi. Ayan. Anong oras na ngayon mga kapanyero ngayon? 9 o'clock. Past 9 o'clock na ngayon mga kapanyero. Parang nakakapagtaka ngayon mga kapanyero dahil nga uwian na. Galing ng trabaho pero wala kaming overtime ngayon. Nakakapagtaka mga kapanyero. Ito, kaya dito muna tayo mga kapanyero. Nakita nyo naman yung kapaligiran natin. Napakaliwanag pa, di ba? Pero ito, parang nakakapagtaka ngayon mga kapanyero dahil nga wala kaming overtime ngayon. Itong mga panahon na to mga kapanyero, nasabi ko sa mga una nating video na buwan ng July, August, dito kami mga sumusuko talaga. Kami yung sumusuko sa overtime. Pero ngayon mga kapanyero, wala. Nga nga. Ang hirap din pagka mga kapanyero, pagka walang overtime, parang nasanay na kami na may overtime pagka ganitong panahon. Pero ngayon, yan nga, uwian na. Kaya masasabi ko mga kapanyero, sa 8 oras na trabaho dito sa Canada, parang ano eh, parang hindi ko masabi kung kulang ba o hindi para sa mga magsisimula rito sa Canada mga kapanyero. Kaya nga yung mga iba, di ba, naghahanap ng dalawang trabaho para makadagdag sa mga expenses dito sa Canada. Alam niyo naman mga kapanyero na napakaraming bayarin dito. Hindi biro ang mga bayarin dito. Lalo pa mga kapanyero kung may pamilya kayo, may dalawang anak kayo, ang laki, ang laki ng gastos. Ang daming bayarin. Kaya nga masasabi ko mga kapanyero, kapag talagang may overtime, sinasamantala pa rin namin na makapagtrabaho. Kahit makadagdag ng pa isa-isang oras, dalawang oras. Pero noon mga kapanyero, pagka day off namin, bumabalik pa kami para mag-overtime. Ganun kami katindi noon, noong mga bago mag-pandemic. Yun yung kalakasan talaga. Kaya nga ngayon mga kapanyero, masasabi ko lang na sa 8 oras ba na pagtatrabaho nyo rito sa Canada, sapat ba yun para makasurvive kayo rito? Para sa akin mga kapanyero, sa nakikita ko, lalo pa kung halimbawa maluho kayo, hindi sasapat yung 8 oras nyo na sweldo. Kaya nga, 'di ba, nasabi ko sa mga nauna nating video na kung halimbawa na nagsisimula pa lang kayo rito sa Canada mga kapanyero, medyo alalay pa rin kayo sa gastos. Talagang wag muna kayong bumira ng mga utang, di ba? Kaya nga nakita nyo naman yung kapaligiran natin, di ba? Napakaliwanag pa. Dahil nga kadalasang uwi ko talaga rito mga kapanyero, madilim na. Na pag lumabas kami, talagang wala na, wala nang ganyan. Tsaka ano eh, parang sa 11 taong ko mga kapanyero na pagtatrabaho rito sa GFS, parang ngayon lang yata nangyari. Iniisip ko kanina mga kapanyero eh, ngayon lang nangyari na umuwi kami ng alas 9. Kasi nga ang schedule ko mga kapanyero, 1 o'clock hanggang 9 o'clock ng gabi. Yan ang talagang schedule ko. Tapos kanina mga kapanyero, kanina umaga, pagpasok ko, sabi ko sa sarili ko na mag-o-overtime ako ngayon. Kasi may mga naiisip na naman tayong project na gagawin natin sa farm. So sabi ko kanina, kukuha ko ng overtime. Pero hindi ko naman ine-expect na ganito yung sitwasyon na wala kaming overtime. Kasi mga kapanyero, mga bandang 3 o'clock, 4 o'clock yan, nagtatanungan na yan. Nagtatanong na sila kung gusto ba namin mag-stay, gusto ba namin mag-overtime. Sa hapon namin nalalaman kung may overtime ba kami o wala. Pero pagka ganito naman kasing buwan, talagang meron at meron. Hindi kami nawawalan ng overtime. Pero ngayon nga mga kapanyero, ang hirap din mga kapanyero kapag ka ganito, di ba? Kapag ka halimbawa, alam mo sa sarili mo na mag-o-overtime ka, meron kang babayaran, meron kang bibilin, meron kang pagkakagastusan na nakadepend ka lang sa overtime. Tapos bigla namang nawala yung overtime, ang hirap, di ba? Sa akin mga kapanyero, okay lang na walang overtime. Kasi yung pag-overtime ko naman, di ba, nasabi ko naman yan na napupunta sa farm, pwedeng pagpaliban. Paano naman kung halimbawa na meron tayong mga kababayan na kailangan ng overtime, na ini-expect nila na may overtime, may mga babayaran sila. Doon na behind ang mga iba nating kababayan kasi nakadepend lang sila sa overtime. Kukuha sila ng mga gastusin tapos nakadepend sila sa overtime. Pagka naman nawala ng overtime na tulad ng ganito, doon nagkakaroon ng problema. Doon sila nabe-behind sa payment ng mga bayarin nila. So kaya nga mga kapanyero, kapag halimbawa na kung bago ka lang mga kapanyero dito sa Canada, yun nga, yung lagi kong sinasabi na medyo alalay lang, di ba? Hindi natin alam yung bukas, hindi natin alam kung meron ba tayong overtime. Mas maganda mga kapanyero na Nakadepend lang tayo sa regular na oras natin. Kapag gagastos tayo, pagka bibili tayo ng mga gamit, at least pag-anuhan nyo muna, pag overtime nyo muna bago kayo bumili ng mga bagay na gusto nyo. Pwede nyo naman kasing ipagpaliban muna yan kung walang overtime na tulad ng ganito, ipagpaliban nyo ng mga ilang araw, overtime muna kayo, tsaka kayo bumili para hindi kayo mabehind. Kaya nga mga kapanyero, kung bago lang kayo dito sa Canada, ganun lang ang ano, mamuhay lang kayo ng simple, mamuhay lang kayo rito ng nasa middle class family. Okay yun eh, makakaano kayo, makakasurvive kayo. Pero naman mga kapanyero, kung halimbawa naman na yun nga, kung nakadepend lang kayo sa 8 oras, parang ang hirap pagkasyahin ng sweldo pagka ganun. Tapos mga kapanyero, kung halimbawa naman na bago pa lang kayo rito sa Canada, tapos medyo mababa pa yung nakuha niyong sweldo, dun mahirap. Talagang kulang na kulang yung 8 oras na pagtatrabahuhan nyo rito para sa mga expenses. Napakahirap pagkasyahin. Siguro makakasurvive pa rin, pero talagang tipid na tipid kayo. Ganun eh. Kaya nga ako mga kapanyero, para sa akin sa aking opinion, talagang kulang na kulang yung 8 oras na pagtatrabahuhan nyo rito sa Canada. Kailangan nyo ng mga part-time job. Pero marami naman kasi rito mga kapanyero eh. Tulad nung halimbawa sa cleaning, marami rito mga tumatanggap ng trabaho kung halimbawang isang opisina, isang convenience store, o isang mga tindahan. Siyempre sa gabi, lilinisin yon or magre-refill kayo ng mga product nila. Ganun, marami rito eh, na ganun yung mga ibang part-time job na makukuha. Kasi noon mga kapanyero, meron ding ano eh, meron ding mga nag-alok sa akin ng mga ganyan. Mas pinili ko pang mag part-time job dito sa warehouse. Napakarami naming overtime noon, ng mga time na yon. So, hindi ko na kaya yung magdalawang trabaho pa, lilipat pa ako, samantalang nandito na ako sa loob ng warehouse, tuloy-tuloy lang ang oras ko. Ganun ang ginawa ko. Kaya mas pinili ko pa na mag-overtime na lang ako rito kaysa lumabas pa. Karamihan sa mga kilala kong mga Pilipino rito, ganun ang part-time job, sa cleaning sila ng mga iba-iba, iba-iba eh. Karamihan na naririnig ko sa kanila noon, opisina raw, tsaka yung mga tindahan.
na nag-ooperate sa buong maghapon hanggang gabi. Tapos pagka sarado na nila, magre-refill na sila, lilinisin na nila yung mga tindahan na yun. Ganun, ba-vacuum, ganun eh, ganun yung mga sinasabi nila mga part-time job. Ayan mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe para suporta sa ating channel. Kaya ito mga kapanyero, share-share lang kung ano ba yung mga dapat malaman ng mga bago nating kababayan na balak pumunta rito, yung mga parating na, o yung mga kung bago ka lang rito sa Canada. Ganito lang yung ano, or kung sino yung mga kababayan natin na gustong lumipat dito sa Alberta. Ito mga kapanyero, na-share ko lang sa inyo kasi nga sa 11 taong ko rito sa warehouse na to mga kapanyero, parang ngayon lang yata ako umuwi ng maaga. Ganun yung ma-share ko. Dahil nga nasanay ako na pag lumabas ako ng warehouse, ano na eh, madilim na. Yung buwan ng July, August, magsisimula ng June, yan na yung, dyan na yung kalakasan namin. Kasi nga, summer, marami ng mga marami ng mga lumalabas na pamilya, marami ng mga nagkakainan sa labas dahil alam naman natin na nasa food industry tayo yung mga nagde-deliver, di ba, sa mga restaurant dito sa Alberta. So marami na mga pamilya na kumakain sa labas. So kami naman, supply lang kami ng supply sa mga restaurant. Kaya super busy. Pero ito nga, sa 11 taon ko ritong pag-i-stay sa company na to, parang nanibago ko ngayong araw na to na lumabas ako sa warehouse ng maliwanag pa. Nakita nyo naman, ayan, no? Ang liwanag pa, di ba? Kaya ito, na-share ko lang to sa inyo mga kapanyero dahil nga para na rin to sa mga bago nating kababayan na padating dito sa Alberta na marami mga nag-message kasi na gusto raw nilang lumipat dito sa Edmonton, na dito maghanap ng bagong trabaho, dito maghanap ng bagong opportunity. Maganda, maganda rito mga kapanyero na makakaposisyon kayo rito basta hindi lang kayo maging maluho sa umpisa. Yun nga, wag lang kayo maunahan ng mga gastusin. Marami pa rin namang trabaho rito mga kapanyero. Kaya ito mga kapanyero, na-share ko lang sa inyo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.